Kamusta mga kamanyakol? Yamang marami ang humihiling na ako na ang magkwento nito kaya ngayon ako na muli itong nagbabalik, kaya sana tapusin mo ang ating palabas upang patuloy tayo sa paglalabas ng mga episode nito at mag-subscribe ka na rin kung hindi mo pa nagagawa. Bueno, ituloy na natin ang ating kwento. Matapos nang malaman ni Elder Huyan Fa na may kasama siya nitong ipatapon siya sa labas ng Secret Realm na isang demon na nagdulot sa kanya ng pagkabigla. Ang kaganapan ay muli nang bumalik sa lihim na kaharian na kung saan matapos makapag-construct ang 9th Generation Aubing Clone Star General ay agad na ito naghandang sumalakay sa traidor na si Lanzo na ngayon ay biglang-bigla sa pagkilos na ito ng kanyang brother. Sa kabila ng kanyang pakiusap dito sa clone na tumigil sa pagsalakay nito gayunpaman dahil sa nakaprogram lamang ito dito sa trial kaya gagawin lamang nito kung ano ang itinakda sa kanya ng dating host na si Lantong. Buong akala naman ni Elder Lanzo hindi siya magagawang saktan nitong kanyang brother subalit mali ang kanyang akala dahil kung hindi siya umilag malamang sa loob ng 10 segundo sa labas ng Secret Realm siya pupulutin kung nagkataon. Ngunit kahit umatake na ang 9th Generation Aubing host ay patuloy pa rin itong kinakausap ni Elder Lanzo gayong umaasa siya na makikilala siya nito. At habang nasa ibaba pa ang sandata ng clone pilit na nagpapakilala ito dito na siya ay si Lanzo na kung naalala ba siya nitong kanyang brother Lantong. At dito naman sa panig ng clone sa kabila ng mga pahayag ni Lanzo subalit na natili lamang itong tahimik habang itong hangal ay paulit-ulit binabanggit ang salitang kapatid. Tumugon naman ang Aubing clone ngunit sa pamamagitan ng pag-atake muli na siya ng ikinabahala ng hangal gayong sa halip sagutin siya nito bagkus patuloy lamang itong sumasalakay sa kanya. Nang magbitaw na nga ang 9th Generation Aubing Star General ng atake mabilis na umatras itong si Lanzo dahil sa nababatid na niya na seryoso talaga itong inaakala niyang kasapi ng kanilang pamilya Lan. Binanggit niya rin na hindi yun tama, siya ay masyadong mahina na kung gayon marahil hindi nga siya si Big Brother Lan Ao dahil ang kanyang realm ay tila pareho lamang sa akin na na-free sa late Earth stage. Matapos nang ngumiti ang hangal sabay mayabang niyang ipinahayag na ito ay may appearance lamang ng Star General Aubing upang linlangan ang mga tao subalit sa katunayan ito ay isa lamang piraso ng basura na hindi maaaring gumamit lamang ng kanyang 20% ng kabuuang lakas at dahil naman dito sa kaso na ito ay maaari na daw siyang makalaban. Matapos na makapag-isip-isip ang Elder tumalon ito ng mataas kaya sa panig ng clone na alarma kaagad ito sa pagkilos ng hangal na matanda na ayon pa dito talagang naglakas loob kang hindi igalang ang aking pinapahalagahang senior brother na si Lan Ao. Pagkatapos nito, gagamitin ko sa iyo ang teknik ng aking big brother upang mapuksa ang isang tulad mo. Na kung saan ginamit ng Elder ang kanyang ipinagyayabang na battle technique Whirlpool Slice habang ang clone naman ay naghahanda na rin para sa kanyang gagawing kontra-atake. At sa panig naman nitong 9th Generation Aubing Star General kung ano ang ginamit ni Elder Lanzo gayon din ang ginamit nito ang Whirlpool Slicers battle technique.
At nangyari na nga ang banggaan ng atake sa magkabilang panig. At matapos maganap ang malakas na pagsabog sanhi ng kanilang parehong battle technique, mabilis munang nalipat ang eksena dito sa panig ni Nobuyuki. Ito naman ay nangyari din sa kasabay na oras ng pakikipaglaban ni Elder Lanzo. Sa puntong ito napatanong itong si Nobuyuki gayong hindi niya sukat akalaing magsasagawa ng pag-construct ang nilalang malapit sa kanya ngayon. Matapos ngang sabihin ng clone ang salitang construct, ipinaliwanag na ito ay ang clone ni Lanzun. Ang ikatlong henerasyon ng Star General Aobing na sinasabing ito ay ang Flame Master na nagbrandish ng dalawang ulo ng dragon. Bagaman nabilib si Nobuyuki sa nag-aapoy na Star General, hindi naman ito nakararamdam ng takot bagkus natuwa pa ito gayong sa wakas raw nagpakita na ito sa kanya ng tunay na anyo. At hindi na rin ito nag-aksaya ng oras gayong matapos lamang ang ilang sandali agad na itong gumamit ng long range attack at ilang ulit niyang binanata ng kanyang kalaban. Subalit sa dami ng kanyang ginawang pag-atake ni kahit isa ay wala man lamang tumama sa third generation Aobing clone. Samantala ang kalaban nito matapos ilagan ang pag-atake ni Nobuyuki bumanat na rin ng pagganti matapos ang ilang ulit na pagtira sa kanya nitong si Nobuyuki. Matapos naman nito muli na namang nalipat ang kaganapan dito naman sa panig ni Huang Miao na kung saan kahit hindi pa nag-construct ang clone na kanyang kaharap hindi na ito nagpaligoy-ligoy pagayong batid naman niya na ito ay isang kalaban kaya naman agaran siyang naghanda upang pangunahan ang laban. At nang kanya nang banata ng nilalang sa kanyang harapan ngunit hindi naman tumama ang kanyang pag-atake gayong mabilis umilag ang clone na habang tumatamblang sa ere sabay na din itong nagpatawag ng kanyang sariling Star General. Matapos mabuo na laman na ito ay ang clone ni Lan Ling, ito naman ay ang 5th Generation Star General Aobing at tungkol naman sa kakayahan nito ito ay dalubhasa sa paggamit ng espada na taglay ang elemento ng yelo. At nagbakbakan na nga ang dalawa matapos ang kanilang kahandaan sa pakikipaglaban sa isa't isa. Mula naman sa kabilang panig dito mismo sa panel ni Yun Xiang na kung saan kaharap nga nito ay ang monghe. Na maging sa pag-construct nito ng Star General ipinaparating pa rin ito ang pagiging nitong monghe. Ito naman ang clone ng Lanlu 6th Generation host ng Star General Aobing ang Bladed Whip Master na masyadong formal na personal at kilos. Kinokontrol ang apat na Dragon Spine Whips na nakakabit sa kanyang likuran. Habang itong ating bida napatanong kung ito ba ang kilala niyang Tentacle Master. Gayong ang ganitong uri daw ng octopus form ay medyo nakapagpapataas ng kanyang interes upang maipakita ang isang bagay na medyo similar. At gayon na nga, nagpalit anyo itong ating bida base sa kanyang naisip ginamit niya ang Star Soul General Aobing na may Dragon Reverse Mode. Subalit bago nito mabilis muna nalipat muli ang ganap mula naman dito sa kinaroroonan ni Prinsipe Lan Kun. Na kung saan ngayon ay nangangamba at nararamdaman ng pagkabahala matapos magpakita ang isa ring clone ng dating Star Soul General Aobing.
Dahil sa bigat ng kanyang nararamdaman at dahil dito hindi na rin niya ito kinaya maya-maya pa na nagresulta sa kanya ng panghihina ng tuhod hanggang sa napaluhod na sabay niyang bahagyan ng nakikilala kung sino itong kaharap niya ngayon gayong kung ito raw ba ang maalamat sa kanilang lahi ng mga merman. Ang Great Lord ng Longhai Kingdom na siyang unang host ni Star Soul General Aobing na si Lantong na dati ring emperador ng Longhai Kingdom. At base nga dito sa description nito, ito nga ay si Emperor Lantong ang first generation ng Star Soul General Aobing na kung saan sinasabi rin na ito ay ang siyang nagtayo ng Longhai Kingdom. Gayunpaman itong si Emperor Lantong ay isa lamang pa rin namang shadow clone na taglay lamang ang battle data ng dating host nito, ngunit kahit gayon isa pa rin ito sa mahirap kalabanin. Matapos naman matuklasan nitong si Prinsipe Lan Kun na itong kanyang kaharap ngayon ay ang dati nilang hari kaya laking tanong niya sa sarili kung paano raw kaya niya ito patutumbahin. Habang ang clone naman ay naghahanda na sa mga oras na ito at sa mga ilang saglit nga lamang binanatan na niya itong si Prinsipe Lan Kun na mabilis rin na paatras gayong bukod sa malakas itong kanyang kalaban na babalot din ang kanyang sarili ng matinding takot. Hanggang sa tumama na ang atake sa battleground na kung saan nagsanhi ito ng malakas na pagsabog. Magkagayon pa man nagawa pa rin naman nitong si Prinsipe Lan Kun ang iwasan ito sa tamang oras subalit nasabi niya na kamuntikan na raw siya talaga noon. Ngunit hindi pa nagtatagal muli na naman itong kinabahan gayong nakita niya na babanata na naman siya ng Clone Emperor at muli na naman nga naganap na naman ang matinding pagsabog subalit sa ngayon balikan na lamang natin ang ganap dito dahil ang eksena ay bumalik na sa panig ng ating bida matapos nito. At mula nga dito sa panel ni participant number 0 Song Yun Siang na kung saan naman sa mga oras na ito ay nagaganap ang matinding palitan ng atake sa magkabilang panig. Sa panig nitong Shadow Clone Lan Lu Aobing, at nitong ating bida na ginamit rin ng Star General Aobing na pinalitan ng kulay. Matapos magkatinginan ang bawat isa, muli na namang nagpalitan ang dalawa ng pag-atake at sa pagsalakay na ginawa nitong si Yun Siang nagawa naman itong iwasan ng Shadow Clone. Subalit hindi pa rin tumigil ang ating bida bagkus ginamitan niya ito ng isang pangmalakasang atake na kung saan matagumpay niya itong napatama sa Shadow Clone. Nang tamaan nga ng ating bida ang Shadow Clone naging dahilan naman ito ng pagtilapon nito sa hindi kalayuan. At sa paggamit ng kanyang isang kamay na inihawak sa ground floor kaya hindi rin nagtagal huminto rin ang kanyang pag-atres. Pero matapos nito makikita namang naghahanda na naman ito para sa kanyang pagganti sa ating bida na siya ipinagtaka ni Yun Siang matapos niyang makita kung ano ang sinusubukang gawin ng Shadow Clone. At sa mga sumunod pa na ilang sandali gumamit ng battle technique ang clone na tinatawag na Muddy Wave Frenzied Slash. Na siya ngayong pinagmamasdan lamang nitong ating bida na hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin kumilos. Bagkus nagsalita pa ito na kung ito raw ba ay long distance move sabay na tawag gayong gusto rin daw niyang magpakitang gilas upang ipakita ang tunay na galawan.
At gaya ng kanyang pahayag bago pa man tuluyang siyang lamunin ng Muddy Wave Frenzied slash inactivate na rin ito ang reverse scale mode na kung saan tumagos ito sa long distance attack ng Shadow Clone at hindi pa rin tumigil itong si Yun Xiang, sa halip patuloy niyang pinakakawalan ang reversing scale mode. Na sa bawat kanyang pag-counter-attack, makikitang dahan-dahan ng nasisira ang pinakawalang atake ng Shadow Clone hanggang sa tuluyan na nga itong mawasak dahil sa walang humpay na pag-atake nitong ating bida. Gayunpaman, sa kabilang banda kahit sa dami ng kanyang pinalusot na atake hindi naman ito nagasgasan man lang ang Shadow Clone bukod sa malakas at kalat-kalat na pagsabog sa battleground. Subalit sa mga ilang saglit makikita naman medyo nabigla ang clone gayong ang dahilan pala nito ay biglaan na lamang nawala sa kanyang paningin si Yun Xiang. Dahil sa nag-teleport pala itong ating bida sa likod nito dahil sa bilis ng ganap hindi na rin ito napansin pa ng Shadow Clone. Kung hindi pa nagsalita si Yun Xiang ay hindi nito malalaman na ang kanyang kinakalaban ay napunta na sa kanyang likuran. Kasabay nito bago pa man makakilos ang clone mabilis na bumuo ng sandata itong ating bida at pagkatapos nito mabilis lang rin niyang binanatan ang Star General na kanyang kinakalaban na tumagos nga ito sa kanyang katawan. Dahil sa ginawang ito ni Yun Xiang hindi na nakagalaw pa ang Aobing Clone Star General, samantala itong ating bida nagsalita muna ng goodbye bago niya ito tuluyan paslangin. Na matapos nga tumama ang atake nitong ating bida naganap ang napakalakas na pagsabog na kung saan naman mabilis nang nawawala ang clone kasabay nito. Dahil sa natapos na ang laban, agad na rin lumapag si Yun Xiang sa ground floor. Sabay napaisip na sa kabilang banda nito, kahit nga ito ay isang clone subalit natatakot ako na hindi ito maaaring magpalabas ng higit sa 20% ng orihinal nitong combat power. Kung alam kong mahina ito, hindi na kailangang gamitin ang kapangyarihan ng core ng lihim na kaharian upang lumikha ng isang Star General Aobing na pinalitan ng kulay bagkus sana Weiyuan style na lamang gayong ito ay sapat na upang matiyak ang tagumpay. Matapos nito nag-deconstruct na rin ang ating bida ng kanyang Star General sabay sinabing masarap talagang gamitin ang Aobing kaya Lan Kun gawin ang iyong lahat ng makakaya na hindi mabaigo ang aking mataas na inaasahan mula sa iyo. Dahil maaari ko lamang kopyahin ang Aobing sa oras na ito ngunit nakasalalay pa rin ito sa iyong tagumpay. Maya-maya pa matapos ang laban nagpakita na itong si Little Blue upang ipaabot nito ang pagbati sa ating bida sa matagumpay nitong pagtapos sa trial. Subalit laking tanong nito sa ating bida gayong bakit daw nagawa nitong gumamit ng Star Soul General gayong eksklusibo lamang iyon sa lahi ng mga merman. Sa tanong nito agad na itinuturo ni Yun Xiang ang Jade Core para iparating dito kay Little Blue kung bakit niya nagawa ang bagay na iyon na gumagamit ng Star Soul General Aobing. Kaagad naniwala itong si Little Blue gayong nakalimutan nga raw pala niya na nasa ating bida ang Jade Core ng Secret Realm.
Ngunit may isa pang hindi maunawaan itong si Little Blue na bagaman batid niya na maari nga na dahil sa Jade Core kung bakit nakapag-construct itong si Yun Xiang subalit hindi pa daw niya nakikita na pwedeng palitan ng kulay ang Star General Aobing. Bukod pa dito laking pagtataka rin ni Little Blue gayong bakit tila dalubhasa na kung titingnan itong ating bida sa paggamit ng Star General Aobing. Ngunit sa halip sagutin itong ating bida ang daming tanong ni Little Blue bagkus pinagdiskitahan niya pa ito at sinabihang alam mo ba mula noong gawin kitang isang tulad ng mukhang mascot ang paraan mo ng pagsasalita bagaman mas cute ka nga ngayon subalit nagiging tanga naman. Sagot naman ni Little Blue talaga ba, hindi ba't ganito naman ako palagi? Ngunit hindi na pinahaba pa nitong ating bida ang kanilang usapan gayong nais daw nitong malaman kung ano ang nagaganap naman sa ibang kasama niyang dinala dito sa Secret Realm. Tungkol sa hiling nito mabilis namang sumunod si Little Blue subalit itong ating bida ay panay pa rin ang panunuyan nito. Hanggang sa makita niya sa screen ang kasalukuyang lagay ni Prinsipe Lan Kun na nasa bingit ng pagkatalo. Gayunpaman mabuti na lamang raw at nagawang makapasa ito sa unang bahagi ng pagsubok dahil sa oras na ito pwede na niya itong matulungan. Nagtanong ang ating bida kay Little Blue kung pwede raw ba kaya niyang mapuntahan ang lugar kung saan ang lugar ni Prinsipe Kun. Sumagot si Little Blue na pwede naman pero mahigpit nitong paalala na huwag gagawa ng anumang bagay lalo na ang makialam sa kanilang laban. Nang malaman nitong ating bida na pwede niyang mapuntahan si Lan Kun kaagad niyang niyaya si Little Blue na puntahan na nila ito upang tingnan ang tunay na sitwasyon at huwag rin daw siyang subukang madismaya. Sa takot ni Little Blue matapos magbanta ang ating bida kaagad siyang nag-teleport kasama si Yun Xiang sa Illusion World ni Prinsipe Lan Kun. Mula naman dito mismo sa panig ng prinsipe na kung saan wala na itong magawa sa mga oras na ito sa kanyang kalaban na dati nilang Emperor Lan Tong. At sa dami ng kanyang tinamong pinsala dahan-dahan nang nag-force deconstruct ang kanyang gamit na Star General hanggang sa mga ilang saglit pa nga tuluyan na itong nawala at lumantad na ang kanyang katawan sa labas. Ngunit kasabay naman ito makikitang may mga nahuhulog na mga table task, na gayong nakabukas ang bibig nito tuluyan niya rin itong nakonsyum. Na kung saan ang may kagagawan pala nito ay walang iba kundi ang matanda nating bidang Suwail. Dahil naman sa kanyang ginawa, labis ang inis ni Little Blue gayong una pa lamang binanggit na nito na huwag gagawa ng kahit anong uri ng bagay ang ating bida lalo na ang makialam sa nagaganap na laban sa panig ni Prinsipe Lan Kun. Ngunit sa pangyayaring ito pang-aasar pa nitong ating bida na hindi raw niya iyon sinasadya, gayong aksidente lang na dumulas sa kanyang kamay ang table task at nang nahulog ito sa kanya hindi na raw niya alam kung saan kuno ito napunta ngayon.
Mabilis naman napunta ang eksena dito sa panig ni Prinsipe Kun na kung saan naman, napaupo na ito matapos may makain siyang hindi kilalang bagay. Ngunit habang nakaupo ito naramdaman niyang mabilis na bumalik ang kanyang soul power sa hindi malaman na dahilan. Matapos nga nito nabanggit ni Prinsipe Lan Kun na kakaiba gayong kahit hindi ko alam kung ano ang nangyayari ngunit tila mayroon pa rin akong lakas upang makipaglaban. Sa ilang sandali nitong pananahimik at gayong mayroon na rin sapat na soul power, kaya naman ang matuon ng kanyang pansin sa Star General na nasa ere. Agad na inilabas muli ni Lan Kun ang kanyang Soul Jade upang bumalik sa pakikipaglaban. Sinabi niya rin na upang maipakita ang paggalang sa dating emperador ng kaharian ng Longhai, sa oras na ito, hayaan akong makipaglaban sa dating emperor ng Longhai Kingdom. At kaagad na nga muli itinaas ang kamay para mag-construct at upang ipakita na handa na siya muling bumalik sa laban. Sa ngayon dahil wala pa sa kanya ang pamanang Jade Aubing muli ginamit ni Prinsipe Lan Kun ang mass-produced Star General na ginawa ng Longhai Kingdom.